Paglalakbay sa Mercury, ang planetang mapanganib. Sa malawak na kalawakan ng ating solar system, may isang planeta na namumukod tangi bilang mahiwagang mensahero ng araw. Maligayang pagdating sa Mercury, ang sunog at tigang na mundo na humahamon sa matinding kalagayan. Samahan kami sa isang pambihirang paglalakbay patungo sa pinakamaliit, pinakamabilis at pinakamisteryosong planeta sa ating kalapitan. Mercury, isang impyerno sa isang panig, isang nagyeyelong disyerto sa kabila. Bilang pinakamalapit na planeta sa araw, umiikot ito sa nakapapasong bilis, natatapos ang isang taon sa loob lamang ng 88 araw sa daigdig. Ngunit paano kaya ang pagbisita sa ganitong mapanganib na mundo? Hindi madaling marating ang Mercury. Mula sa daigdig, ang ating sasakyang pangkalawakan ay kailangang labanan ang napakalakas na hatak ng grabitasyon ng araw. Ilang misyon lamang ang nangahas sa paglalakbay, Mariner 10, Messenger at Bepi Colombo. Ngayon ating iisipin ang isang misyon sa hinaharap na layong marating ang ibabaw ng planeta. Matapos ang isang nakakatakot na pagbaba, sa wakas ay nakalapag na ang ating sasakyan. Ang temperatura sa bahagi na sinisikatan ng araw, higit sa 800 degree Fahrenheit. Sa madilim na bahagi, isang nakapangingilabot na minus 330. Ngunit ang ibabaw ng Mercury ay nagtataglay ng mga pahiwatig sa pagkakabuo ng solar system. Ang ating mga manlalakbay ay naglalakbay sa mabatong lupain, puno ng mga crater na ipinangalan sa mga sikat na artista at manunulat. Ang pinakapansin-pansin na tampok, ang Caloris Basin, isang napakalaking crater ng impact na may lapad na 960 milya. Sa ilalim ng manipis na atmosfera ng Mercury, tahimik ang lahat. Sa kabila ng laki nito, ang Mercury ay may nakakagulat na malakas na magnetic field, marahil ay dahil sa bahagyang natutunaw na core. Ang kawalang simetriya nito, mas malakas sa hilaga kaysa sa timog, ay labis na kinagigiliwan ng mga siyentipiko. Maaari bang ito ay pahiwatig ng mas aktibong mundo noon? Sa pagtatapos ng ating misyon, pinagninilayan natin ang mga misteryong hindi pa rin nasasagot. Ang Mercury, sa kabila ng mga hamon at lihim, ay patuloy na humahamon sa ating pag-unawa sa ebolusyon ng planeta. Balang araw, maaari tayong bumalik, dala ang bagong teknolohiya at hindi matinag na kuryosidad upang tuklasin pa ang mga lihim nito.